Oh, mataas na sa akin. Di pa nasira yung palang mo? Ha? Sayang naman daw yung biyahe niya. Oh, pilay din pala itong isang ating uh, rooster. Ayan na, mga farmers, ang magandang buhay. Shout out pala kay Tita May Serrano, nag-aalala sa ating uh, mga bonggabilya. Huwag kayo mag-alala, tita, hindi naman po yan magliliyab ng gusto. <laughs> Ayan, nasunog na po nila. Hindi naman madadali. Mayayari tayo pagka ano, <laughs> pagka nadali yan. Oo, ayan na. Ano na ba ang ginagawa? May lechon tayo ngayon. Ilan ba kasi? Ilan ba ang lechon natin? Apat. Biglang tumumal. Kinancel ko muna yung order ko kay Mike. Meron pa naman tayong D thirty-five bukas. Ilang piraso? Ang laki nito ah. Yung ano niya, no, medyo may malaki pa naman doon, di ba? Mag-downsize na lang. Sa itim, no? Downsize na lang tayo kasi ayoko nang kumuha ng ano. Mahirap na. Baka tayo ay madali. Yan yung may aso ha, paalala nyo.
Oo, kuya.
Okay, Romel. Sabi ko, pakakainin ko para tumae sa sasakyan niya. <laughs>
Kinakain na kanina ko eh.
Imus Cavite ang biyahe, sigurado tatae. So maganda para medyo maamoy-amoy niya naman sa wigo niya.
Ay, maano mo rin yun eh.
Sino yung nag-aalok ng uling nung isang araw? May nag-aalok na naman ng uling. Magtayo na kaya tayo ng bodega ng uling dito. <laughs>
Yung kahapon humingi ng Madre de Agua, kaya kala niya kuya, binebenta mo doon.
Uling? Eh, yung mga ibang bumibili, yun, ano lang, balik taya. Minsan may mga, di ba, nag-viewer, nagbibili ng uling. Pinababayaran ko lang yan kung anong bili ko. Si Danilo. Nasa ano ngayon? Nasa, ano siya ngayon? Italy. Ayan. Nakita niya kasi yung mga Madre de Agua. Taga-Kamba lang yun. Yung order ng lechon dito.
Ay, yung ano kuya.
Yung nakaputi na sasakyan, na kagaya kay Cardo.
Oo, malaking, malaking tao.
Oo. Oh, malaking tao.
Malaking tao yun eh. Malaking tao ito.
Oo.
Kailangan pa maluto itong kaldereta na ito. Ay, manyan tipo mo ko yung nananap.
Sabi ko, damihan eh. Kahapon nga, kumakain ako, ulo pala yung nakakuha ko. Akala ko hita, ay mahabang uso. Akala ko, kalaki naman ang hita nito. Pagkagat ko, ulo pala. Ganun na lang ang technique natin sa bibi. Bibili na lang ako ng sisiw. Palalakihin mo na lang, ano? Mas maganda pa.
Yan, mal- kahit maliit ko yan, mataba eh.
Tapos mga seven months lang, pwede mo nang katayin, ma, ma, hindi gaanong matigas.
Malambot ko yung laman.
Oo. Palamig na ang amihan ah. Medyo malamig ang hangin ah.
Yamat siya.
Pag umagang nagkakatay, no? Ah, malamig na.
O kuya, maaga. Malamig. Kahit gabi.
Iba na yung simoy ng hangin. Tapos ayan si Nikki, oh. Tad upod na yung Madre de Agua natin. Ah, tapos na yan. Iniisip ko nga kung sino magiging veggie man natin. Baka hmm.
Pati rin salida na.
Magmarites na naman to ah.
Ha? Tama na ka. Kayam lang. Eh, no, maretang ka. Retang kamachilis sa eh, mapakla.
Ano na naman yan? Maritesan! Ah.
Talagang kakain ka naman.
O yung kambing nandun na oh. Dali mo na kaya.
Sabi ko, eh pa, sabi kakatayin daw. Sabi ko nga, dalin,
Ala pa, pamalik niya.
Malaki pa naman.
dalin, ha?
Palitan mo na lang.
Kaya nga, yung babae.
Saan kita mabukuyo?
Oo.
Sabi ko, kausap ko nga si, ano, sabi ko, hatid mo doon ng ano, kolong-kolong. Tapos,
Di lagay mo lang sa driver seat. Katabi mo.
mabaho yan. Mabaho eh.
Iya. Mabango ng kambing, mabaho.
Kasi kakatayin na lang namin yan. Wala kang barako, sayang yan, no?
Nirep, nirep pa naman yung babae doon. Buntis na siguro yun. Nirep eh.
Kambing din ang ano, yung kapitbahay mo, ganon. Kambing ng kapitbahay.
Oo. Kambing ng lalaki sa kapitbahay, nirep.
Hindi pala titigilan yan. Babantayan pala ng kambing yan yung mga lalaki.
Oh, minsan nga lumalayo pa para lang naamoy nila kung sinong naglalanding kambing.
Ilang, ilang araw din siya. Nung maubos na yung bagong panganak na kambing, nung nakas, yung dumulaga <laughs> naman. Ngayon wala na, buntis na. Tinali na ng kapitbahay namin. Baka, baka lumayo daw.
Ito pamilitan na lang.
Piyersan pala, no?
Yan, silip tayo ng ano, mga farmer. Silip tayo ng mga alaga. Ating mga sisiw. Ayan. Uy, kumusta naman kayo? Mga chuy chuy chuy. Yan. Medyo malaki na yung bibi kaya. Sabi ko nga, pinakamaganda pala atang bibi. Bibili ka na lang eh. forty pesos, makakachamba ka. Maganda itong maramihan. Sabay-sabay na, kung may malapit lang naman. 'Di ba? Tapos bakunahan mo ng uh, B one B one. O yun, pagka nabakunahan mga ka-farmer, iwas na sa ano, iwas na sa sakit. Nako. Eh at least mabilis pang lumaki. Ang ating mga manok ay wala na naman. Kain. Oy, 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 oy. O, ipit ka, ipit, ipit. Ipit. Hmm, imagine mo ito pang ibubuhos natin doon. May naligaw na bibi ah. Daming parawakan, no? Purong itim. Yan, ating dalawang baka. Grabe, tuyong-tuyo na. Ba, may pipinong tumubo ah. Ano yan? Wild pipino? Galing ah, nakabunga pa ah. Uy, grabe yung cobra oh. Hindi pa umaalis ah. <laughs> Kahoy po yan ah. <laughs> Ganun, kala mo cobra. Dito pala masarap manood ng umiikot na ibon. Kanina doon yung lumagpas po doon yung kalapate. Galing. Nakakatawa. Kaya lang may mga kalaban pong umiikot yung lawin. Pero hindi naman sila hinahabol kahit uh, na ano, na may time lang siguro baka paggutom ano, aatake. Pero mostly ikot lang, ganun lang ng ganun. Hindi naman kahit nalapitan, hindi naman po maatake yung ano.
Grabe, malakas kumain ng uh, ano? Manok pa lang yan ha. Imagine mo yung pabo. Grabe. Kaya yan, nabawasan na po ng lima. Pakatay na tayo ng tatlo. Tapos uh, yung dalawa, eh, naiano natin, pamigay. <laughs> Sa mga tropa. Ah, itong ating kalamansi, naanuhan na yan, naabunuhan na. Tapos nagpatubig na tayo, nadidilig naman na po. Masisipsip niya na yon. So, kahit papaano may pabaon na tayo. Ito, ano na ba ang istorya nito? Wala na po. Wala pang dumat lumalabas na bulaklak. May, pero magugulat na lang tayo, makikita natin meron na naman yan na uh, bunga.
Yung lasa.
Eh, dyan na yun, apple.
Ha?
Apple mango yun, yung ga, parang gamot.
Oo, oh, lasa gamot.
Apple mango. Pagka panahon na ng Indian mango, magbibili na ako ng mga limang kilong bagoong.
Bagay, may bagoong, tapos may sili pa, no?
Lulutuin natin sa bawang. Tapos may baboy. Masarap, no? Ah, yung may baboy.
Naghahanap pa ng sili. Walang problema sa sili, no? Nag-aalaga na rin pala ng baboy si Junjun eh.
Ah, meron na siya?
Native.
Oo, maganda. Para
Nakita, pinakita niya sa akin eh.
Ay, yung isa lang yun, yung matagal na yun.
yung hindi nabubuntis?
Oo, hindi kaya, bago na naman yun.
Ha?
Iba yung nabu- hindi nabubuntis, binenta niya.
Sabi ko pag manganak, pabilan mo ko. Oo, <laughs> sabi niya.
Oo nga, ba't di ka mag-alaga? Yun na lang dapat ang alagaan mo. Bibiling ko.
Hello.
Hmm, kikita ka pa.
Ang problema, yung, ano tawag yan? Yung mga kapitbahay.
Ah, hindi, ilan-ilan lang.
<laughs> Ilang piraso.
Oh.
Dali ko doon sa pinakam...
O kaya, bibilin, makakabili ka ng biik na mga fifteen kilos. Kaunting panahon lang, pera na na yun. Oh. Papakainin mo lang ng magandang feeds, tapos kaunting kangkong-kangkong araw-araw. Panalo ka na doon.
Ano na?
Yung kangkong, pamerienda lang yun, pampasarap ng karne. Yung nagpapalaki doon, yung feeds talagang maganda.
Feeds.
Oo.
Inaamag ba
Ayan o, tingnan mo ang bango. Yan yun. Pag nakakain ng maraming gulay, ha?
Inaamag ba yung feeds doon? May amag yung feeds doon minsan.
Ah, huwag kang kukuha ng ano. Bili ka kay Maika, yung magandang feeds. Ultra Pack. Maganda.
Di ba may ano yan? May...
Nako. Ayan, magpapatubig pa naman sana ako bukas. Kaya lang, mga ka-farmer, hindi pa pala nagagawa yung cross joint. Ayun lang. Mga hito natin, no? Dito may mga naiwan pa. Kawawa naman. Ayoko naman ang pakainin dahil uh, laki ng ano natin. Lakas kumain. Oh. Paghapon naman, doon naman ang may lilim. Kaya talaga maganda makapaglagay tayo ng isang akasya. Patubo tayo ng isang akasya. Pag namunga ito, tatanim tayo. Oh, sarap buhay, oh. Duyan-duyan lang. Yan ah. Wala nang malaki. Na. Wala na tayong malaki. Mga itim na. Dalawa atang kwarenta bukas eh. May si meron sana si Bino, puti. Kaya lang, maliit din lang. Puti na crossbreed, yung mga laglag yung tiyan. Maganda din yan, ano.
Oo, ano rin yun.
Ano yun? Pusin mo na lang dito.
At least, ubos na yung ano dito.
Oo, yung puti, ubos na.
Pwede naman yung mga item dyan, oh.
Lupit ni Romel, ah. Imus Cavite. Layo, ah.
Ayaw, pabitbit na lang namin yung aso, ayaw.
Ha?
Pinapabitbit na lang namin.
<laughs>
Lagay daw sa kulungan, baka daw magtay sa sasakyan.
Ibiro ko nga siya. Pinakain ko ng marami yan, kako, para tumae.
Ano ba yung itim ko lang, nakakatasik.
Ah. Kasi.
Ay, doon. Para para mga para mga.
Laki na din nito pala, oh. Tama, mataas na sa akin. Di pa nasira yung palang mo?
Bakit?
Ha?
Inalis ko yung bato.
Ah, bentanda na din yan. Oh, kaya ito itsura nito pagka umano na. Umulan. Napupuno ba ng tubig to pag umuulan? Parang ano?
Tutuyo.
Ha?
Agad na muna ano.
Sabagay, yung kubo mo naman itataas mo, ano?
Oo.
Buhusan mo naman ng semento yan. Mapapa, mapapa ano natin ng kaunti ito. Magpatamba ka ng kaunti. Pwede naman. Ilan kaya? <laughs> Bigat din ah. Yung dito nga lang. Inabot din ako ng magkano. Yung dito po, yan, yan yung tinambakan namin yan. Makakailan din yan. Sayang nga yung yung sa ano sana, no, yung dito sa fish pan nung inarkila natin nung ano, bagay. Ganda sana kung dito na natambak yun. Ang dami nating mansanitas hanggang ngayon namumunga pa. Si Papa yan pala nagustuhan din. Sabi ko, Papa yan, ang dami. Ayun, malaki oh. Sa may bandang taas, marami pang bunga. Ito pala ang ating mga baby ay nag-enjoy akong mag-alaga ng sisiw na eh. Kasi tingnan nyo, 'di ba? Papalimlim ka, nag-aano, kumakain, ilan lang ang mapipisa minsan. Ang daming ano, bugok. So bakit hindi ka na lang mag-alaga ng pangkatay mo? forty pesos nga naman. Eh, pag napalaki mo, katay ka na lang ng katay. 'Di ba? O parang meron kang binibiling, kaysa nag-aalaga ka nung bagay, kung marami ka namang ano, uh, breeder, pwede. Pero mas maganda sa tingin ko ang gano'n na lang ang style.
Ayun oh, may tugtugan sa kabila. Etong Chico wala pa mga ka-farmer, pero namulaklak na yan. Etong ating uh, nyog patay na yan mga ka-farmer. Maraming uh, ano, kalaban ang nyog dito. Hmm. Dami pa rin oh, mansanitas. Kakacheck ko lang ng gansa natin. Mukhang mukhang negative yung gansa natin ah. Bagay, at least napaitlog na natin. Dati nag-alaga na rin po ako niyan. Naparami ko din naman. Kaya lang nga, nag-decide na ako na ibenta yung kambing. Uh, isahan na. Ayun. Binenta ko din yung mga gansa. Ano natin yung itlog. Nakalimutan ko pang magpa-incubator kahapon. Na-busy tayo. Uy, marami itlog ah. Uy, may piwi. Kunin natin yan. Uy, ano. Kumusta ang tubig? Parang mahina ah. Pero hindi naman natutuyuan. Hmm, gutom, gutom. Buti na lang, kinakain nila ito. Ka-Farmer Anthony, tumawag sa akin kahapon. Ay, kanina pala, hindi kahapon. Ah, tinatanong niya kung magkano yung starter. Kuha ko. Hindi ko one one forty. Ewan ko kung alam ko one one forty eh. Hindi ko masyadong maalala. Parang nga, one one forty. So, ayun, babiyahe daw siya. Sayang naman daw yung biyahe niya. Oh, pilay din pala itong isang ating uh, rooster. Hmm. Ano, mga halimaw kung kumain. Mga halimaw kung kumain. Musta na? <laughs> Lapit na kayo, kumain na kayo ng marami. Para tumaba. Hmm, sige. Natay saging eh, pero si Jones mukhang mabubulukan. Galing ako ng palengke kanina. <laughs> Sabi niya, hatid ko na bukas to. Marami-rami. Hmm. Kayong aarte-arte, kumain.
Halo-halo na sa paglilimlim. Ano ba to? Pick up ata itong lechon na dalawa. Meron pa akong dalawa dyan mga farmer na umiikot. Yung isa hindi ko alam kung saan dadalhin ni Mario. Pero yung kay Romel, Imus Cavite. Ayan. Wala pang bulaklak to. Medyo nahihirapan na siya. Mukhang kung tumaas pa yung tubig, baka maabot niya na yung, pero ito hindi. Mukhang hindi niya naaabot oh. Tingnan niyo po yung dahon. I-stress yan, maglalabas siya ng bulaklak. Ayan mga ka-farmer, ayan oh, nakausap ko pala si ka-farmer Mayo Chavez. Ayan, thank you, thank you. Nagpa-deliver pa ng Imus Cavite. Thank you so much po. So ayan, mayroon din silang tip kina Romel at uh, mga lechonero. Ayan, thank you, thank you. Ah, tapusin na natin mga ka-farmer yun. Andun ako kanina, tumatawag si Romel, yung dala kong uh, cellphone ay ito. <laughs> Sabi niya, gusto ko daw makabideo ko. Sige, bababa ako saglit ka ako. So ayan, napababa tayo. Ah, dito na natin tapusin yung vlog mga ka-farmer. So ayan na, magpapatubig nga sana ako. Kaya lang, kailangan nating mapaayos kasi ayun na, bumaba na po. Tingnan niyo po yung ibinaba. Yun yung guhit na yon. Oh, taas na no. Oh, ayun oh, kitang-kita po yung uh, binabang tubig ano. Pero ganun pa man, kaya naman yan. Basta importante ay every week nagpapapasok tayo. May maintain natin yan, lalim na yan. Para mabilis na rin lumaki yung ating isda. Hmm. So ayan, maraming pong salamat at magandang buhay. Meron pa tayong lechon doon, i-deliver ata ni Mary Mario at kay Doctor Baltazar, Doktora Baltazar. Ano naman yan? Repeat, repeat order. At syempre, gusto ko palang batiin ng happy happy twenty-seventh birthday uli. Ayan, si Tita Susan Laconico. Ayan, Tita, happy happy birthday po uli. At I hope makauwi po kayo at magkita uli tayo dito syempre. Ayan, thank you, thank you po.